Marami kong dry hair nako. Eto ha, wala nang intro-intro pa. Eto. Eto yung gusto kong ipaliwanag din sa inyo. Ha? Eto ha. Okay, let's watch this video para maintindihan ninyo. Kasi pag ako nagpapaliwanag, nako, init ang ulo ko. Sige, let's watch this video.
Sabi niya, nag-ingay lang naman si Duterte nung inexpose yung 125 na nagastos ni Fiona in 11 days sa Kongreso. Pero kung hindi na-expose yun, tuloy-tuloy lang yung pagnanakaw. Pagnanakaw? Sino ba ang may issue ng pagnanakaw? Sino ba ang may bahid ng korupsyon at may issue ng pagnanakaw?
Tama naman.
Di ba ang mga Marcos? Yun nga ang sinasabi ilang dekada na, di ba? Magnanakaw! <laughs> Malinis si VP Inday Sara. Anong ninakaw ni VP Inday Sara? Anong ninakaw? Sa lahat ng
Sino ba ang may issue dito, di ba? Alam nyo, di ba nung panahon ng eleksyon, grabe. Grabe ang batikos ng mga tao, ng mga dilawan, anong kulay man yan, di ba? Ang daming bumabatikos sa, di ba, sa Marcos. Kesyo ganito sila, ganyan, ganito, o di ba? Halos ano na sila, parang ang lata-lata na nila, di ba? Sino bang nag-save? Sino ba ang humatak sa kanila? Mga Marcos, di ba? Mga Marcoses, para ma-save yung pangalan nila.
politiko, ha? Ngayon, sa lahat ng politiko, si VP Inday Sara lang ang walang bahid ng korupsyon, walang bahid ng pagnanakaw.
Sino? Di ba? Si Vice President Sara Duterte, ang mga Duterte. Oh, nako, nako.
Ever since. 125 million na gastos ni Fiona ng 11 days. At least nagastos sa tama. Imagine mo, pagtungtong sa pwesto ni VP Inday Sara, nag-put up agad siya ng Office of the Vice President's
Tapos sasabihin pa ng iba, nagnanakaw. Bakit? Hahawakan ba nila ang perang yan? Mismo sa kamay nila? Hello? <laughs>
satellite offices. Alam mo bakit? At take note ha, yung mga
Hindi pwede ha, hindi pwede po na kung hihingi ka po ng budget, tapos ikaw mismo ilalagay mo sa bulsa mo.
offices ng
Ano ba yan? <laughs>
OVP, nilagay niya sa mga liblib na lugar. Alam mo bakit? Gusto mo malaman bakit? Kasi para madaling malapitan ng mga tao ang Office of the Vice President. Di ba ang talino? Di ba ang galing? Nagasto sa tama ang pera. Imaginein mo, di ba? Nakapag-put up siya lang ang nakapag-put up ng OVP satellites. Kasi ang iniisip niya, para madali siyang malapitan ng mga tao, lalo na yung mga kababayan natin na nasa liblib na lugar. Of course, kailangan ni VP Inday Sara ng pera kasi mandate niya yon.
And it doesn't matter ilang days na gastos. Kasi kung naoobserbahan natin, ang bilis nagkaroon ng OVP satellites. Saan ba kukunin ang pambayad doon? Ha? Huwag po tayong tatanga-tanga dito. Ang liit nga lang niyang 125 billion kumpara
Eto ha, ito rin masasabi ko. At ito din. <laughs> At eto din ha, yung napapansin ko talaga. Kung noon, galit na galit ang mga ano ha, galit na galit ang, eto out of topic naman to ha. Eto ha, noon galit na galit ang mga dilawan, di ba? Mga pink sa mga Marcoses. Dahil ngayon, wala nang nag-iingay kasi nakukuha na nila yung loob ng Pangulo. Di ba? Malay natin. Di ba? Hindi sila maingay ngayon.
sa
Kasi marami din silang ginagawang mga propaganda laban sa mga Duterte. Yung akala ng iba ha na hindi nahalata, halatang halata po. Propaganda po talaga siya.
500
Ito, out of topic naman.
billion na isiningit ng Kamara. Actually, hindi lang 500 billion, nadagdagan daw yun, almost 800 billion.
Hanap-hanap talaga sila. Naghahanap sila ng mga ano, ng mga pwede nilang ibato, 'di ba? Para as early as now, masisira na talaga yung pangalan ng Duterte. Yan naman talaga ang totoo eh. 'Di ba? Ayaw na nilang may manungkulan na Duterte. Anong gusto nyo? At sino yung gusto nyong ipaupo? Yung mga wala ding pinag-aralan? Yung mga ano din sa korupsyon? Yung natatapalan din ng pera? 'Di ba? Kaya din sila ano ha, kaya din sila galit na galit sa mga Duterte kasi ang hirap nila eh. Ang hirap nilang bayaran para bumaliktad, 'di ba? Ganun sila. Ganun nila kamahal ang Pilipinas, ang bayan.
Singit ng Kamara para sa mga unprogrammed. Meaning wala pang programa pero may budget na. Yun! Yun ang korupsyon. Yun ang pagnanakaw. Yun ang sitahin mo. Napaka-awkward talaga mga lods kasi kung sino pa yung nagtatrabaho, kung sino pa yung nakikita natin ang resulta, yun pa ang sinasabihan ng <laughs> magnanakaw. Pero kung sino pa yung wala ka namang nakitang proyekto pero ang laki-laki ng budget, sila pa ang tama. Sila pa ang magaling. Nek-nek mo!
Napakahalaga po ng tamang paggamit ng pondo sa edukasyon. Walang nasayang sa naturang budget. Mga kalaban lang talaga naman ang gumagawa ng ganyang mga black propaganda. Tapos wala namang napatunayan, walang ebidensya, puro chismis lang. Ang pagtutok po sa tamang paggamit ng pondo sa edukasyon ay mahalaga para sa kinabukasan ng mga kabataan at ng bansa. Kaya yun po ang pangunahing ginagawa ngayon ng ating Vice President Sara Duterte.